What's up mga kalakay? Meron akong ibibigay na tips ngayon sa ating pagninegosyo ng friedchicken. Alam nyo mga kalakay, ang presyo ng manok pataas, pababa. O mga kalakay, past uh, few weeks, eh, ang taas-taas ng presyo ng manok. Maabot ng one hundred ninety-five per kilo to two hundred plus. Eh ngayon mga kalakay, medyo bumaba ulit. one seventy down to one hundred fifty-five per kilo. Mahirap naman mga kalakay kung magtataas tayo ng presyo. Maraming mga customer natin ang hindi bibili. At kung ibababa naman natin, kapag mababa ang presyo ng manok, ay mahirap din mga kalakay, baka biglang tumaas ulit. So, kaya ang maganda natin gawin mga kaibigan, dapat yung presyo natin ay yung katamtaman. Hindi tayo malulugi kapag ka tumaas ang presyo ng manok. Meron pa rin tayong kinikita at kapag ka tumaas naman o bumaba naman ang presyo ng manok, ay lalong lumalaki ang ating kita. So kailangan ay play safe po tayo sa ating presyo. Paano natin uh, makukuha yon? Siyempre magko-costing po tayo mga kalakay. So yun po ang maganda na ating gawin mga kalakay, mag-costing tayo para kung mataas man ang presyo ng manok ay makikita pa rin natin kung may kinikita tayo. At kung bumaba naman ang presyo ng manok, lalong lumalaki yung kita natin. Hindi maganda mga kalakay na kung tumaas ang presyo ng manok ay bigla na itataas din natin ang presyo ng ating paninda na friedchicken. At kung bumaba naman ulit ang presyo ng manok, ibababa ulit natin yung ating uh, presyo. Hindi maganda po yun. Mahihilo yung ating mga customer. Layong lalayo sa ating yung customer, maghanap sila ng magandang uh, presyo o mas murang friedchicken. So, masisira tayo sa ating mga suki o customer mga kalakay. So, dapat stable yung ating presyo ng ating produkto mga kalakay. Hmm. Grabe, ang dumi. Ang dumi mga kalakay. Kaya papakarwas din natin. Dito sa may karwasan, papakarwas si Bunso. Tapos na yung sa kanya, kaya yung Raptor naman ang ating ipakarwas. Ayan sa kanya, oh.
Mm-hmm.